Magandang araw muli sa inyong lahat mga kaibigan. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, mag-update tayo doon sa ating mga alaga. Ipapakita ko sa inyo yung mga nangingitlog ulit na ating mga manok, yung ating mga native chickens, kasi malapit na silang maglimlim. Samahan niyo ako mga kaibigan at bibigyan ko rin kayo ng mga tips sa mga ginagawa namin dito sa aming backyard. Tara mga kaibigan, samahan niyo ako. Feeding time na pala mga kaibigan ng ating mga manok ngayon. So bago tayo dumako doon sa ating mga ipapakita, dito muna tayo sa ating mga Rhode Island Red. So papakainin na natin sila ngayon, medyo gutom na sila. Kaya yung iba, pag binuksan natin tong kanilang pintuan, lumalabas na. Paalala lang pala mga kaibigan, ang ating mga heritage, once na wala sa kondisyon yan, kapag na-stress sila o kaya yung nagkasakit, humihinto yan sa pag-itlog. Maraming factors yan mga kaibigan. For example ngayon, yung heat stress, kapag nasobrahan sila sa init, nawawala sila sa kondisyon. Kapag tag-ulan naman, kapag sobrang lamig, nawawala din sila sa kondisyon. Kaya maganda, alam natin yung mga ginagawa natin, yung mga binibigay natin mga vitamins para mabawasan yung stress nila. Kasi mapatag-ulan yan o tag-init, hihinto at hihinto sila sa pag-itlog. Disclaimer lamang po, ang lahat po ng aking sinasabi ay base sa aking experience. Hindi ko po sinasabi na tama ako. Ito po ay sinishare ko lamang batay sa mga naranasan ko. So ang ating mga Rhode Island Red mga kaibigan, once na nasa peak ng condition yan, yung itlog nila, kagaya dito sa akin, may four hens tayo dito, perfect yan lagi. Kung hindi man perfect, tatlo. Yun yung pinaka mababa nilang egg production. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga itlog nila na naipon namin ng ilang araw lang. So may pangsalang ulit tayo sa ating incubator. Ayan mga kaibigan, pinapakain na natin yung ating mga breeders. Ito yung ating four hens and one rooster. So pinapakain namin sa kanila, breeder pellets, tapos hinahaluan namin ng grains. Yung grains kasi mga kaibigan, kailangan nila yon para maging maganda yung katawan nila at yung panunaw nila. So kapag puro pellets lang kasi yung nakakain nila, hindi rin maganda sa ating mga alaga yon based sa aming experience at sa nagturo sa akin ng mga ginagawa namin dito. So hindi rin kami nag-overfeeding mga kaibigan, hindi kami nag-automatic feeder. Lagi niyong tatandaan pag breeders mga kaibigan, kailangan sakto lang yung kinakain nila. one hundred grams per day, fifty grams sa umaga, fifty grams sa hapon. Kasi kapag sumobra kayo doon, maaari silang tumaba. Kapag tumaba ang ating mga manok, isa rin yun sa dahilan kung bakit sila hindi nangingitlog o humihinto sa pag-itlog.
nagkakaroon sila ng tinatawag na sapola, yung taba sa puwetan. Pag nagkaroon sila nun, kakapal yung taba doon sa kanilang sipit-sipitan. Ang magiging resulta nun, titigil sila sa egg production dahil mahirapan na sila maglay ng eggs. Dahil sisikip yung kanilang sipit-sipitan kung saan dumadaan yung itlog. So kaya sa akin, ang preferred na katawan nila, yung saktuhan lang, hindi payat, hindi mataba. Yung pag hinipo natin, may muscle pero hindi siya ganon kabigat. Kasi mga kaibigan, na-experience ko na rin na ang hirap pabalikin sa pag-itlog kapag nag-, naging overweight yung ating mga alaga. Sa tandang rin, ganon din, pag sobrang bigat, pag sinampahan niya yung mga inahin natin, mahirapan din siya. Dahil mabigat, hindi siya makakasampa ng maayos. Yung hen natin, possible din na ma-injured dahil sobrang bigat. Maaring mapilay. Yun yung mga factors na kailangan nating isaalang-alang pagdating sa breeding. So magpapakain naman tayo ng ating mga native chickens mga kaibigan. So dito pala minsanan na yung pagpapakain namin sa aming mga native, sa mga pato, para isahang pakain na lang. So kung ano yung pinapakain namin sa heritage mga kaibigan, yun din yung pinapakain namin sa ating mga native chickens. So dito naman pagdating sa free range o yung nakabitaw na mga manok, walang limit dito mga kaibigan kasi nakakapag-exercise sila, nakakapaggala sila. Compared doon sa naka-cage natin na paminsan-minsan lang natin pinapakawalan, hindi nila basta-basta nakukonsume yung pagkain o hindi basta-basta natutunaw yung mga energy sa kanilang katawan dahil nga enclosed o nakakulong sila. Sa ating mga native, kahit pakainin natin yan ng sobra, dahil lagi silang naggagala, nakukonsume nila yung energy at yung katawan nila ay mas maganda. So nasa sa inyo naman yan mga kaibigan kung ipi-free range nyo yung mga heritage nyo. Pero para sa akin kasi, mas maganda na yung native lang yung nakabitaw, tapos meron lang tayong tandang dyan na heritage na nakatali. Kasi yung mga heritage mga kaibigan, sa aking experience, mainit sa mata ng mga tao yan. Maaari nilang pag-interesan dahil na-experience ko na rin na nawalan ng heritage nang nagbitaw kami dito kasi malapit lang tayo sa mga kabahayan compare doon sa range area na hindi sila makakalabas. So ganito lang yung ginagawa ko sa mga native chickens natin mga kaibigan. Pinapakain natin sila ng sabay-sabay. May one pair pala na Brahma na natira dito sa aming backyard mga kaibigan. Yan yung tinatawag na Gold Partridge Brahma. Meron tayong one rooster and one hen. Yung hen natin dyan, dumalaga yan mga kaibigan. Nangingitlog na siya kahit na walang rooster. Pero pinagmamatured ko pa para mas maganda na mai-breed. So try ko ulit paramihin yung Brahma natin para marami tayong pang-display na lang dito sa aming backyard. Ang tawag kasi dyan mga kaibigan, fancy chicken.
Pwede rin naman siyang katayin, pwede rin siyang ulamin. Pero depende na sa nag-aalaga yon mga kaibigan. Masarap at malasa rin yung karne nila. Parang malapit din sa lasa ng native. Pero mas masarap yan mga kaibigan. So dito pala mga kaibigan, may mga pinapalaki tayong sisiw. So ang sistema namin sa pagpapakain dito, two times a day lang, hindi na sila ad libitum. Dahil ang ad libitum mga kaibigan, from day old to one month old yon. Para yung paglaki nila, hindi mapigil. Ang tinatawag na ad libitum mga kaibigan, no limit. Basta lagi natin silang bibigyan ng pagkain, walang oras. Basta pag nawala ng pagkain yung kanilang lagayan, yung kanilang feeder, lalagyan natin. Yun yung ad libitum mga kaibigan. Pagdating ng mga one and a half months, doon na kami nagbibigay ng oras sa pagkain nila. Umaga at hapon. Sinasabay namin sa mga breeders. So pagpunta natin doon mamaya sa ating mga sisiw, ipapakita ko sa inyo. So kasi mga kaibigan, sa bawat age ng mga sisiw natin hanggang sa paglaki nila, yung mga breeder age, may mga iba't ibang sistema yan, hindi yan pare-pareho. Pati sa mga vitamins, mas maselan ang mga day old to one month old. Kasi masyadong maselan yung digestive system nila kasi nade-develop pa lang yan sa day old. So once na mali yun na ibigay nating vitamins o hindi kaya ng kanilang katawan, possible na magtai sila at yung pagtatai na yon, maaari nilang ikamatay. Kaya nga lagi kong sinasabi sa mga viewers natin na lagi nakasubaybay, aralin nyo muna bago nyo ibigay. Tapos magtanong kayo sa mga ibang breeders, yung mga gumagamit ng mga product, para may makuha kayong magandang feedback kung okay ba, kung mabilis ba yung paglaki ng sisiw. Hindi kasi tayo yung may mapainom lang, pwede na. Kasi once na nagkamali tayo mga kaibigan, napakalaking impact niyan sa ating backyard. Maaring maubos yung ating sisiw, sayang yung panahon natin, sayang yung investment. For example, sa mga gumagamit ng incubator katulad ko, syempre yung kuryente, yung gastos doon sa pagbibreed, tapos yung panahon, tapos yung mga sisiw na mapapapisa natin, mamamatay lang. So napakalaking loss noon para sa atin. Back to zero na naman tayo, ulit na naman ang proseso. So yun yung mga dapat nating isaalang-alang. Kaya yung mga binibigay kong tips dito mga kaibigan, based sa aming experience. Kasi gaya ng lagi kong sinasabi, magkakaiba tayo ng backyard, magkakaiba tayo ng environment. Maaaring yung environment namin dito, hindi kaparehas ng environment na meron kayo. Kaya yung ginagawa namin dito, possible din na hindi applicable sa inyo. Kaya ang sinasabi ko lagi, observe, tapos research. Tapos kung may mga kaibigan kayong mga breeders, magtanong. Yun lang mga kaibigan para maging maayos yung ating pag-aalaga.
So ito yung pinapaliwanag ko sa inyo kanina mga kaibigan nung nasa labas tayo. Ito yung example natin dahil may day, may week old dyan, tapos may going one month. Ayan yung feeder nila. So once na naubos yung feeds dyan, yung ating chick booster na pang day old to one month old, lalagyan ulit namin yan. So tinanggal na namin yung waterer nila dahil madumi na puno ng ipot nila. Hinugasan muna namin and then bibigyan natin ng panibago. So isa pang tip yon mga kaibigan, huwag niyong hahayaan na nadudumihan o natataihan nila yung kanilang waterer. Kasi once na may bakterya sa isang sisiw, tapos dumumi siya doon sa inuman, mabilis na ma-absorb yun ng mga kasama niya at possible na doon magkahawa-hawa. Kaya mas maganda rin na nabibigyan sila ng tamang vitamins para maiwasan yung bacterial build-up sa kanilang sistema o sa kanilang katawan. So sa mga susunod na vlogs mga kaibigan, ipapakita natin yung mga vitamins simula sisiw hanggang breeders, pati yung mga feeds na ginagamit namin. Ito pala mga kaibigan, yung mga eggs na pinakita ko sa inyo nung nakaraan. Ang dami na, halos dumoble na. twelve eggs na yan mga kaibigan. Possible na maglimlim na yung inahin na nangingitlog dito. Kaya abangan natin yan, i-update ko kayo sa next vlog. So nakakatawa mga kaibigan dahil effective yung mga ginagawa natin dito sa aming backyard. Hindi nasasayang yung ating oras, yung ating investment. Tamang-tama to, marami tayong mapapapisang sisiw. Dito naman sa kabila mga kaibigan, nung nakaraan, nilagyan ko to ng itlog ng manok na wala. So ang nangyayari pala, may kumakain na daga mga kaibigan, kaya hindi na namin ulit nilagyan. So nung mga sumunod na araw, nagulat kami, yung pato pumapasok dito. So siya yung nangitlog dito mga kaibigan. Ayan, malalaki yung eggs, itlog ng pato. Nakakatuwa dahil pato yung pato natin sumasabay sa production. Ayan, meron na siyang four eggs. So ba mamaya yan, mangingitlog na siya. Every other day siya nangingitlog mga kaibigan. So update ko din kayo kapag may napapisa tayong mga pato. Hanggang dito na lang muna ang ating video for today mga kaibigan. Sa susunod na vlog, ipapakita na natin yung iba nating mga ginagawa, pati yung mga brand ng vitamins at paano ibigay, yung pangalan ng mga feeds, simula sisiw hanggang sa mga breeder age na ginagamit namin, para magkaroon kayo ng idea at kung pwede nyo din bang gamitin sa inyong mga alaga. So para sa mga katulad ko mga small breeders o backyard breeders na nagsisimula pa lamang, makakuha kayo ng mga idea sa katulad namin na medyo nagagamay na yung pag-aalaga at paggamit ng mga vitamins at feeds. So disclaimer lamang po muli mga kaibigan, ito po ay base sa aming experience. Hindi ko po sinasabi na ako ay eksperto, nagbibigay lamang po ako ng idea. So maraming maraming salamat sa ating mga solid subscribers, sa ating mga silent viewers na laging nandyan na nanonood. Maraming salamat po muli. Ingat kayong lahat and God bless us all.